Morning po. Ay, dito po tayo sa isang lugar sa ano po, Pasig Boulevard. Dito po tayo sa isang condominium. Ayan po. Papaikutan po tayo ng condominium, guys. Dito may pick up po ako dito na isa sa aking mga valued client. Ayan po yung ating background, guys. Ayan. Isa pong mga naglalakihang mga condominium po. Trabaho na ulit po tayo. At salamat sa Panginoon sa pagpagaling niya sa akin sa aking trangkaso. Ubo, sipon, lagnat. <laughs> Pero parang meron pa rin, kaya lang trabaho ulit. Kasi parang lalong nagkakasakit pag hindi magtrabaho. <laughs> Sanay kasi tayo sa trabaho, guys. Kaya yan, guys. Dito tayo ngayon, nag-pick up tayo sa isang condominium dito sa Pasig Boulevard. Ayan. Oh, puro mga condominium na kapaikot sa atin, guys. Yan, oh. Wala pa kasi yung valued client ko, kaya kumuha muna ako ng video, guys. Yan, oh. Kaya salamat po sa inyong panonood sa aking live video dito sa isang lugar. Puro condominium, oh. Yan, oh, ganda, guys, yung condominium. Habang inaantay ko yung valued client ko ay kumuha lang ako ng live video ko para meron tayong live ngayong araw. <laughs> Thank you, Lord. Salamat sa pagpapagaling mo sa akin, sa aking mga <coughs> trangkaso, ubo, sipon, lagnat. Pero yan, thank God sa pagpapagaling mo sa akin, Lord. Oh guys, ganda oh. May swimming pool pala sila dito. Yan oh. Kita ko sa inyo. Yan oh. Ang ganda, guys. Mayroon pala silang swimming pool dito. Ayan, daming nagsiswimming. No? Ayan oh. Yung kanilang swimming pool. Ayan guys oh. Ganun ang kanilang swimming pool nila oh. Ah. Ah. Ang ganda ng kanilang mga swimming pool, guys. Kaya ayan. Thank you sa panonood sa akin pong live ngayong araw. Oh, bagamat medyo Ano pa rin tayo sa ubo, sipon. Pero wala na yung lagnat ko. Salamat, Lord, sa pagpagaling mo sa akin. Tunay nga po na kay ikaw ang aking great healer. Opo. Kaya dito, trabaho ulit ako. Ito, may pick up po ako dito sa isang, yan. Pakita ko po sa inyo itong ang tataas ng mga kondominium dito sa Pasig Boulevard, Pasig City. Ayan po. No? Tataas ang mga condominium po. Yung aking mga view. Ayan po. Ayan, salamat sa inyong panonood, guys, sa aking live ngayong umaga. Ayan po. Meron tayong live. Ay, minabuti ko lang muna kumuha habang inaantay ko yung aking valued client. Ayan. Wala pa eh. Mick. Sir. Mick, sir. Mick. Ha? Wala pa. Wala pa yung aking inaantay. Si Mick. Yung aking... Kaya po yun, sir? Mick? Aba. Ay, sige. Andali, sir.